There she was, just a walking down the street singing.
Yehey, welcome nga sa panibagong video. Ngayon nga ay napadpad tayo sa Kuya Mike's Pansit Bato. Ito nga ang Bicol's best pansit dito sa Muñoz, Quezon City.
She looked good, she looked fine, she looked good, she looked fine, and I nearly lost my mind before I knew it, she was walking next to me singing.
Naabutan pa nga namin ang pagluluto ng trending pansit bato na ito at sa abot kayang presyo ay talaga namang mabubusog ka nito. Totoo nga ang usapan na pinipilahan ang pwesto nila Kuya Mike, nasaksihan ito mismo ng aking mata, talagang sulit at masarap ito.
Holding my just a walking down the street singing.
Sulit sa 90 pesos ang kanilang special pansit bato, kitang-kita mo na hindi tinipid sa toppings, eto nga at inihanda pa sa harap natin. Presenting to you our Kuya Mike's Pansit Bato, Bicol Best Pansit, masiramon na tunay, matakam at enjoy natin ang pagkain nito, yummers, kain tayo.
And I nearly lost my mind before I knew it, she was
Simot sa sarap nga kagaya ng sabi ng mga nakasubok na nito, ano pang hinihintay mo, kung mapapasyal ka sa Muñoz ay dapat pasyalan mo ito at subukan na ang Kuya Mike's Pansit Bato. Thank you for watching, like and share for good vibes.